At eto na nga, no. So papasukin na natin tong San Juan Baño. Welcome to San Juan Baño. Yan. At papasukin na natin to. At aakyatin na natin tong Mount Arayat na to. Matarik din yung daanan dito, kamukha dun sa pinuntahan natin kanina. At pero bago tayo pumunta dun sa may tree house, punta muna tayo dito sa may swimming pool nila. Sana payagan tayo. <laughs> Hindi naman tayo maliligo eh. Yan. Medyo paahon din yung daanan dito pero maganda dahil napakaganda ng daanan. At sana payagan tayong pumasok. Eto, dito kakaliwa tayo. Yan. Kaya, pwede po mag-vlog lang sa loob. Salamat po. <laughs> Isasama ko lang po sa vlog. Salamat. Dito tayo paparada. Alright. Nice one. Salamat kina Kuya Tate. <laughs> At yun nga mga kasadik, no? So bali, pinayagan nga tayo nila ma'am pumasok dito sa National Arayat National Park. At dito to sa San Juan Baño, no? At hayaan nyong ipasyal ko kayo dito sa uh, swimming pool dito at sa pasyalan dito mismo sa paanan ng bundok. Yan, tignan nyo naman mga kasadik. So napakaaliwalas, napaka-presko. <laughs> At ayun nga yung sinasabi ko nga na yung tubig dito ay nanggaling talaga sa bundok. So napakasarap maligo dito. Napakalamig. At eto nga yung loob, no. At papunta tayo dun sa may mga swimming pool. Nakalimutan ko na kung ilang swimming pool meron dito. Tatlo ata. Ayan. At may mga tao sa loob. Ang dami. At eto nga yung isa dito sa ano. Alam ko may meaning to eh. Itong agila na to. At yung unggoy. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong meaning yan. <laughs> At eto. So, ang daming cottage din dito. Ayan. Eto naman, pang pamilya naman siya. Diba? Kung gusto nyong medyo, kung gusto nyo medyo nature. Yan, diba? Ito talagang nature na nature to. <laughs> Kasi nasa may paanan kayo ng bundok.
At uh, dito nga, so alam ko may mga isda to dito eh. Ay, may mga isda pa nga rin, oh. Di ko alam kung tilapia to or ano. Pero tingnan nyo, lalaki ng isda. Yan. At yung hagdanan na yan, yan. Yan naman yung tinatawag nilang uh, hundred step. Di ko alam kung talagang one hundred step to dito. Paakyat doon sa treehouse yan. Ito. Ah, hundred step. So magmula dito niyan, aakyatin nyo hanggang doon sa may pinaka uh, treehouse na. Is ano daw siya, hundred step. At tignan nyo naman yung tubig. So umaagos talaga siya. Ayan, oh. Bukal na nanggaling talaga sa bundok yan. Walang gripo. Diba? Ayan, at uh, tignan nyo naman itong isa. Uh, pangbata lang, swimming pool dito. At uh, tignan nyo. At yung tubig nga dito is talagang nanggaling sa bundok. Ayan, oh. Bukal siya. Uh, tumaagos papunta dito. Then yung tubig dyan, hindi lang umiikot dyan, umaagos din palabas doon. Di ba? So napaka-presko. At uh, dito naman, so meron din dito, kaya lang walang tubig, no? Ayan. Ito naman, parang number seven siya. So wala lang tubig. At baka mamaya pa rin nalalagyan yan. Then kamukha lang din yan. Meron din siyang uh, bukal na aagos yung tubig dyan, then palabas naman. Tignan nyo naman tong ano dito, napakaaliwalas talaga. Nung bata pa ako, <laughs> dito rin ako naliligo, dito ako namamasyal, kasama yung mga tropa. And ngayon nga medyo napalayo na, eh hindi na makaligo dito. <laughs> At dito naman tayo sa isang uh, swimming pool nila, medyo malalim to dito. At dito talaga, umaagos talaga yung tubig galing sa bundok. Para siyang merong talon. Talon? <laughs> Bukal talaga. At eto nga yung isa sa swimming pool nila dito. So yung tubig niyan, nanggaling dun sa bundok mismo. And then naagos dito. Nakikita nyo sa may dulo may butas dun. So pag napuno na yan, naagos din palabas. Diba?
At yan, no. Kung makikita nyo yung tubig, no, umaagos talaga siya. At nanggaling siya talaga sa bundok. Then, aagos siya dito. Yan. Then maiipon yung tubig dyan. So, biruin nyo, napakalamig ng tubig na yan. Napaka-presko. Aagos siya dyan sa loob. Then pag napuno na, aagos din palabas. At baba tayo. Tignan natin, no. So ngayon, yan, talagang hindi maiiwasan yung dahon. Kasi syempre, puro halaman yung nakapaligid dito, no. At talagang may dahon yan. At eto nga, yung tubig <laughs> na nanggaling sa bundok. At may nagpipicture-picture, no. Ayan, tignan nyo naman. Preskong presko ang tubig. May mga dahon lang kasi nga nanggaling siya sa taas. Nanggaling dun sa bundok. Diba? At dito lang to sa may San Juan Baño, mga kasadik, no. Ayan, tignan nyo naman. Napaka aliwalas at napaka presko ng kapaligiran dito sa may National Park dito sa San Juan Baño. At yun nga, no, so <laughs> hiningal ako at tapos na tayo. Tignan nyo, napaka-presko. At okay. So tapos na tayo dito sa San Juan Baño. At tayo ay pupunta naman sa treehouse. Medyo hiningal ako. At kita nyo naman yung tubig doon kanina, no? So talagang umaagos siya mula sa bundok pababa dito sa mga swimming pools nila. Di ba? <laughs> At yun. At dito nga to sa may San Juan Baño, no? Sa may paanan mismo ng bundok. And marami rin cottage dito. Gusto nyo magpahinga, mag-relax, tumambay. So, pwedeng pwede. Kahit anong gawin nyo dito. Pwede rin kayo magluto. Yan. At ngayon nga ay tapos na tayo dito sa ating uh, pang number three. <laughs> At number four na tayo. Aakyat na tayo dun sa may tree house. At yun. So medyo hiningal ako mga kasadik. Ah, tara, samahan nyo ako doon sa ating next location. At ayun nga mga kasadik. So tapos na tayo dito sa ating uh, pang number four pasyalan dito sa Arayat, ang National Park dito sa San Juan Baño. At ngayon naman, aakyat naman tayo doon sa taas. <laughs> At pinayagan tayo nila ma'am pumasok kahit hindi na magbayad.
At yun nga, at tayo ay aakyat naman. Thank you po.